Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Breaking news po ito mga ka-AlDub. Maine Mendoza gagawing producer nga po daw ni Ibyang sa kanyang Nathan Studio mga ka-AlDub. Grabe, no? Hindi ko alam mga ka-AlDub kung ano naman po kaya ang mga binabalak po nila sa mga update na ganyan. Hindi ko alam kung ano nga po ba talaga ang pinupunto na naman nila at nagpapakalat na naman mga ganyang impormasyon. Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na dito naglalabasan yung mga bitter. Dito naglalabasan yung mga taong kumbaga hindi tanggap yung mga kumakalat, hindi tanggap yung mga kaganapan, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung update, dun lang po tayo. Hindi po ba? Huwag po kayo basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng iba, pinapaliwanag ng iba, di po ba? Ako naman po, o dito naman po sa channel ni Mr. Destiny, lahat naman po ng mga gusto nyong update, kaganapan, chill lang. Di po ba? Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga kumbaga sinasabi ng mga ilang netizen. Dito mga ka-AlDub, sinasabi ko lang po ito o binibigyan ko lang po kayo ng idea. Di po ba? Na may mga ganito na naman pong kumakalat, na si Menggay nga po ay gagawing producer. Di po ba? Grabe, no? Si Aldenrichards, producer na. Tapos si Menggay. <laughs> Natatawa lang po ako. Pero gaya na sinabi ko, ito ay ano lang, bali-balita lang. At galing daw po ito kay Ibyang. Pero wala naman po akong nabasa o nabalitaan na in-interview si Ibyang. Pero gaya na sinabi natin, Ibyang yan eh. Di po ba? Tapos, kumbaga, website na naman po ang nagbigay ng balita. Alam nyo naman po, pagdating sa mga bagay na ganyan, eh talagang masaya po tayo. Hindi po ba? Kaya dun sa mga nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganyan, may kanya-kanya tayong pananaw, ha? May kanya-kanya tayong opinion. I-remind ko lang po at lagi kong pinapaliwanag at lagi ko nga pong sinasabi sa inyo na wag na po kayong basta-basta maniniwala, di po ba? Kaya ewan ko lang ha, remind ko lang po mga ka-AlDub sa mga taong ayaw pong maniwala sa mga sinasabi ko pero mas pinaniniwalaan nila to. Kaduda-duda naman po kasi mga ka-AlDub, di po ba? Na may mga ganyang bagay. Biruin mo kapag kasi Menggay, kapag si Aldenrichards galing sa kanilang update, aba, agad-agad po nilang kinukuha, sinasabi nila legit yun. Pero pag tayo o pag ako, grabe, di po ba? Ang daming mga sinasabing ganito, ang daming sinasabi ng ganon. Halatang-halatang bitter mga ka-AlDub. Pero okay lang, yung importante lang naman po mga ka-AlDub, kung Pagbibigay ng update. Gaya po ngayon, di po ba? Si Mr. Destiny nagbibigay sa inyo ng mga kaganapan. Si Mr. Destiny nagbibigay sa inyo ng mga update. Kaya wag po kayong basta-basta padadala sa mga sinasabi ng ilan, pinapaliwanag ng ilan. Ang sa akin lang po, binibigyan ko lang po kayo ng idea. Dito po hindi ako namimilit ha. Kumbaga gusto ko lang po malaman ninyo na may mga ganyang update na gagawin nga po raw ni Sylvia Sanchez si Maine Mendoza na producer. Di po ba? Grabe, no? Na, alam niyo, natutuwa lang po ako doon sa mga bali-balitang ganyan. Kapag trending po kasi si Menggay, talagang gumagawa sila ng paraan. Gumagawa po talaga sila ng, kumbaga may maibabalita. Lalo na po ngayon, di ba? Sabi ko nga, trending si Menggay sa social media. Talaga nga ang kinina nila yan para lang makakuha ng simpatya, para lalong mapag-usapan. Ganyan po sila kahusay magbigay ng mga update ng Armain. Hindi ko, sa bagay mga KA-AlDub, hindi natin masisisi ang mga Armain at mga main fanatics kapag nagbibigay sila ng update, eh marami pong nagre-react, marami nagko-komento kasi bihira lang po talaga. Bihira lang po talaga mag-post. Gaya po ngayon, ang post ni Menggay, eto po. Sa Instagram, yan. Yan ang pinost ni Menggay. Na apat po yan eh. Ito, tapos yan, yan, yan. Yan po yung mga pinost ni Menggay sa Instagram. Na kung saan naman po mga KA-AlDub, ginawa na ng istorya na naman nila. Sinasabing gagawin nga pong producer. Di po ba si Menggay? At kumbaga si Sylvia Sanchez daw po ang magtuturo. Di po ba? Di kaya ito ang isa sa, ito conclusion ko lang ha, senaryo ko lang to ha, pwedeng mali ako, pwede rin po akong tama. Siguro habang wala po si Menggay, habang hindi alam kung nasa US nga po ba siya, hindi alam kung nandito siya sa Pilipinas, di kaya tinuturuan siya ni Alden Richards para maging producer? Hindi kaya ito yung pinag-uusapan nila na tandem, hindi po ba? Biruin mo, producer yung mag-asawa. Hindi pwede, hindi imposible mangyari yan, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, halimbawa magkaroon ng press conference sila Congressman Spotted, si Menggay at si Ibyang at ang pamilya niya na senaryo lang to. Well, na, kumbaga, alam niyo na, hindi ko natutuloy yan kasi puta, alam ko, <laughs> maraming mambabas po sa akin pag sinabi ko to eh. Di po ba sasabihin na naman nila, naku, kabago-bago pa lang mag-asawa, sinisira mo na, Mr. Destiny.
Di po ba? Alam ko naman po at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na marami talagang bitter. Di po ba si Aldenrichards nga at si Boy Abunda hindi nga po di po ba? Hindi nga po nakaligtas sa mga pambabash eh. Ngayon pa, ang sasabihin ko, malamang trending na naman ako niyan sa Facebook. Grabe, sasabihin na naman nila, huwag kayong pupunta sa channel ni Mr. Destiny. Puro fake news daw po yun. Di po ba? Update naman ako ha, di po ba? Ito, latest to, tsaka yung mga sinasabi ko. Kaya lang, siyempre, kapag nandito ka sa channel ko, Alden at kumbaga, Alden at Maine lang po talaga ako. Yun lang po talaga yung makukuha nyong update na normal ko lang po talagang ginagawa. Sabi ko nga po sa inyo, kahit anong mangyari, walang iwanan. Po ba? Pabor man o hindi, matatag pa rin po si Mr. Destiny at hindi po ako nagpapa-apekto sa mga sinasabi at mga pinapaliwanag po nila. Depende na lang po yan sa mga magre-react at magkokomento. Basta ako, masayang masaya po ako. Di po ba? Real talk to mga kalda, bahala na po sila kung ano yung sasabihin nila. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mommies, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.